Entrapment operation yung gagawin natin sa Soler Street. Kung makikita nyo, lahat ng uh, member ng Manila Team Hawkers ay nakamotor. Dahil isa-isa yung hihintuan yung mga vendor sa one six eight tulad ng mga nagpi-fishball, ng mga nakalatag sa kalsada kaya nagkakatraffic-traffic sa Soler. Ito ay reklamo at talagang nirespondehan lang ng Manila Team Hawkers natin. Manila Team Hawkers naman para sa mga problemang vendors. Tuloy-tuloy lang ang clearing operation dito sa Maynila. Siyempre, bagong-bago. Kaya samahan nyo ako at magkukwento tayo sa lungsod ng Maynila naman.
Bante na, bante! Hop! Tropa, dyan na lang ha. Tol, tol.
Soler tayo. Ito talagang entrapment operation yung ginawa. So lahat naka-motorsiklo. Lahat ng buong Manila Team Hawkers, lahat binabaan. Isa-isa hanggang dun sa may dulo. So pagsasama-samahin na yan hanggang sa may truck. Sige, sige. Tol, tol, huwag ka na umalis. Huwag ka na umalis. Bye, bye, bye. Takbo na sila. Pati ito. Ito, si Boss Irish. Nakasama.
Hindi man tayo pwedeng tawid ng tawid.
Ito, nadali to. Pati sila rito.
Ayun, dali sila lahat dito. Oh. Nahabol ba? May nahabol yung isang hawkers dito. Ito, tumakbo. Ayun, tumakbo si kuya. Ito ang malinaw na entrapment oper entrapment operation. Nakakuha yung isa. Isa, nakakuha. Ayun ang instruction ni Boss D. Pag ayaw baba yung paninda, kukunin. Ngayon, pagsasama-samahin ng kariton lahat dito. Dali lahat ng mga vendors dito, yung mga blue vendors, mga turo-turo. Gaya ng mga fishball, calamares, lahat. Ang galing ng ginawa ng Manila Team Hawkers, kada isang motorsiklo, bababain yung uh, vendor. Tapos uh, tulong-tulong, tapos yung iba abante na. Ganun yung strategy kasi yung buong kahabaan ng Soler, eh lahat may mga vendors. So yung iba hinahat dinadala na rito.
Puntahan natin yung nandito. Ang dami rin dito. Soler uh, Street dito sa may uh, Divisoria. At uh, entrapment nga yung ginawa ng uh, Manila Team Hawkers natin dito. Talagang uh, ang ganda ng pagkagawa. So lahat nakamotor para mas mabilis mga corner. Lahat ng mga vendors dito. Grabe oh. Eh, nagkakatarantahan sila oh. Habulan, meron dito. Dito sa una. Wala si ano? Wala si... Wala ayaw. Wala pa yun. Mamaya pa yun ano. Itong kahabaan ng Soler, sobrang dami ng mga vendors dito.
Sir, sir, pinak po namin yung paninda, sir.
Uy, tabi kayo.
Hoy! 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 Ano nyo na kagad to?
Ayun na, dyan na si Kuya Boy. Para maisa lang sana maayos. Again, Soler Street tayo, yung sa gilid ng one six eight saka nine nine nine, yung kahabaan ng buong Soler Street. Sobrang dami ng mga vendors dito, kaya talagang entrapment yung ginawa ng Manila Team Hawkers dito.
Ito ang Kwentong Maynila. Tayo ay magkukwento sa pamamagitan ng ating mga vlogs at mga videos today. Again, it's June thirteen, araw ng Lunes twenty twenty-two, bagong-bago clearing operation. Manila Team Hawkers, kamay na bakal. Kuha lahat ng paninda. At saka kariton. Yung kuha ng paninda pag ayaw nilang ibaba. Kasi may mga iilan din talaga na ayaw ibaba yung mga paninda. Kaya kinukuha na yung paninda. Pero pagka naibaba nila, uh, okay lang naman. Pareho yung uh, pinagpapatungan nyo ng dali.
Hindi ko masya, gibahin nyo na yan at marami pa dun. Ano, ipidal mo na muna dun yan. Pedal mo na muna dun. Para hindi mainit. Ito kanino to?
Pasukan, boss.
Ikarga nyo, huwag nyo ikat. Ha? Nakahuli niya.
Ito yung sa first batch ha. Meron pa tayong second batch dito. Right!
Lagay niyo sa Hilux. Hilux na lang ito ha. Eh, ano mo na, Dino? Doon oh. Tama, dapat tayo sa malilim oh. Ito, tulak nyo lang ito doon. Ayun lang oh.
Oh, tama, may bubuhatin oh.
Dito, dito. Dito na rito.